Pinaghuhuli ng mga kapulisan ng Villasis Police Station ang hindi bababa sa 15 motorista na sangkot sa illegal drag racing sa bahagi ng San Nicolas at Baraka sa Villasis, Pangasinan. Ayon sa pulisya, isinagawa ang operasyon matapos makatanggap ng report ang himpilan na may magaganap umanong drag racing sa nasabing lugar.
Lahat ng exit nila nilagyan ng pulis na nakamotor at saka yung dalawang mobile. Then mayroon silang kinakutsaba na isang truck sa kalsada na iharang para hindi sila makalusot. Nakatunog agad tong mga magdra-drag racing, so hindi nila tinuloy. Tatakas na sila. Tatakas na sana. Kaya lang, nakaprepare yung mga kapulisan natin. So na corner sila. So wala silang nilusutan. So nahuli sila lahat.
Ayon din sa PNP, lumalabas na ang mga nahuling motorista ay walang mga driver's license at pawang mga menor de edad pa. Wala ring kaukulang dokumento ang ilan sa mga nahuling motorsiklo.
Marami-rami yung natikitan kagabi. Halos lahat sila is walang mga driver's license at saka mga minor pa. Hindi lang yung drag racing, pati na rin yung mga walang driver's license. Saka kasi tinatanggal din nila yung mga tawag dito. Lahat ng violations nilagay namin kagabi. Pati yung no helmet. Saka yung no side mirror nilagay din namin para malaman nila na para hindi sila uulit.
Inimpound ang motorsiklo at tinikitan ang mga nahuling motorista alinsunod na rin sa umiiral na batas na pagbabawal sa pagmamaneho ng sasakyan ng mga wala pa sa hustong gulang, pagmamaneho ng walang lisensya at sa pagsasagawa ng illegal drug racing. Ipinatawag din ng pulisya ang mga magulang ng mga nahuling minor de edad. Patuloy ang mahigpit na paalala ng mga bantay kalsada at pulisya sa mga motorista na iwasan ang illegal drug racing dahil maaari itong magdulot ng disgrasya sa mga motorista.
Kaya namin ginagawa ito sa inyo kasi mas mahal yung buhay nyo kako sa kanila. Pag kayo na disgrasya dyan, yung 700 or 2,000 na pusta ninyo, kulang pa yan na pang pag-hospital ninyo kako sa kanila. Kaya mag-isip kayo. Kung gusto nyo ng legal na drag racing, kako, sumali kayo sa mga kwan, yung mga legal.
Lester Narag, Balitang Solid North.